Pangalawang set ng mga nominado, pinangalanan na. Ngayong gabi sa naganap na ikalawang nominasyon sa Pinoy Big Brother Gen 11 ay pinangalanan na nga ang mga nominado at nanganganib na mapaalis sa bahay ni Iligtas sa paborito mong housemate ay suportahan na ito at iboto para mailigtas sa ikalawang eviction night ng Pinoy Big Brother Gen 11. Kayo, sang-ayon ba kayo sa mga napasama sa second nomination night?
For more PBB updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!